Pwede na magsigay.
Oh, hindi na naano yung palay, oh. Oh, sayang, oh, ang dami, oh. Luwang. Nabulok na.
Pwede na magsigay dito, tito.
Oh, maraming isda dyan.
Pwede na mag ganyan dyan, kundi eh.
Yan, yung mga bahayan na nalubog, oh.
Ikutin natin papunta doon. Tingnan mo, makikita mo yung mga ganyan.
Ayan, mga bahay dyan, yun yung nalubog. Kawawa naman sila.
Natin.
Akala ko binigyan na ng mga pabayan mga to.
Pwede na magsigay ah. Tapos na ganyan. Pwede na magpaniit. Tapos ganyan, tabukol. Pwede na itabukan ah. Ay, nagbaha.
Hala bro, kumusta?
Sila Ray Ray oh.
Baha! Kawawa naman bro.
Ray Ray.
Oh, yung wire. Oh, ang ganda ng bahay na eh.
Why?
Nabaha din. Basa lahat yung ano, yung wire.
Why?
Grabe sila.
Wala.
Oh, ito na yung nabang mga bahay, oh. Oh, pati motor na wash out. Oh, mga damit.
Ikutin, punta tayo dun, tito oh.
Basa lahat mga damit, oh. Nabasa?
Punta tayo, tito oh. Ikutin natin.
Kawawa naman sila.
Ikutin natin dun pa, tito. Oh. Diba? Tumalubog-lubog na sila doon.
Ayan, kinabuboy, oh. Ayan, oh. Yung mga nasalanta ng baha.
Sa kanila, Kuya Boy.
Yun, sa kabila, oh. Ayan si Buboy kamo. Kumusta? Baha din.
Aha!
Hello! Yun, mga nabaha din dyan, oh. Mga nabaha, mga bahay nila. Oh, wala yatang daanan dyan.
Meron.
Traffic. Oh, yung mga palay dyan, oh.
Pwede na sila maglaba. Pwede naman sila maglaba.
Wala, walang madaanan.
Meron.
Ayun, oh.
Oo. Meron. Merong matitang.
Pre, kumusta? Ay, kawawa naman. Pag na kami man, oh, dami dyan, oh.
Ah.
May pag na kami, adeng. Tatawa ka pa. Nabaha na nga sila, eh.
Ayun na sila, Mikay.
Oo nga, kawawa sila, oh.
Oh.
Sleeping, sleeping time.
Makipag na kami, pare. Kasi mit tayo pakay mon.
Uy.
Nay, nagkadua na kasi sira, oh.
Palay, palay.
Ay, pati dyan, oh. Nabaha din sila dyan, oh. Wala dyan, oh, sa malaking bahay. Nabaha din sila dyan.
Sila Richard.
Dami yan, malaking bahay din dyan, oh. Pati ito, nalubog din to. Ayan, oh, mga ref nila, oh. Kawawa naman po. Oh, ang dami, puro putik, oh. Wala sila na-save.
Sila Richard.
Yan, oh, mga manok. Dami daw namatay na manok dyan.
Sa.
Ayan, aftermath ng Layos. Baha, ayan, yun na yung backhoe, nakalabas na. Backhoe, grader, tapos may backhoe pa doon sa loob, yung kulay orange, oh. Oh, may dalawang aso. Ayan, nakaligtas. Pison pala yung nakalutang kahapon yung ulo niya. Ayan, oh. Ayun ang mga semento. Nako, ilang tonner bag na yan ay. Okay. Higit 10 tonner bag na semento. Nabasa, ayan, oh. Nagkalat yung mga scaffolding nila. Apay narangan datoy? Ah, yung baba doon. Ayun nyo na yung Kelly, oh. Aftermath ng baha. Ah, ito natibag. Anong tangke? Hindi, tangke yan. Hindi tangke oxygen. Ah, ito, natibag na, oh.
Ay, dakkel damage na ito, eh.
Riprap. Nagkat jam sirok na.
Ha?
Nagkat sirok na. Ne.
Nagasim din na gatong nagpigsa nga daram.
Oh. Wala. Backjob, manipis.
50 nga ata, simento da.
Ay, 50 bag yan?
Wey.
50 bag? No, tonners, oh. Wey. Bagta na yaon talaga yung lugan day, ah.
Wey.
Ay, nag-crack na, oh.
Hindi nakarkaro ata na nangyari kaya tata.
Ay, pati video kayo na, ano? Damage, damage, di pa nagtagal.
Dami, oh. Ilang semento yan nawala. Huwag kang tatayo dyan. Nababasag na nga, oh. Nag-crack na talaga na, oh. Nag-crack na. Hindi, yung wire. Ay, good morning. Ganda ng panahon. Pero ito yung aftermath. Dami nasira. Ito yung sikat na car wash, oh. Hanggang dito yung tubig. Inabot yung tubig niya, no? Nabaha pati yung sikat na car wash. Ayan na yung tubig, oh. Hoy! Hoy! Nabaha! Oh, pati dito, oh. Ayan, oh. Grabe, lakas ng tubig. Nganyani kan! Nganyani kan tan! Ata? Ito yung ay. Ito? Wine. Detoy? Grabe, kalahati daw to, oh. Di nabasa dagiti equipment niyo?
Ay, amin lagi. Nay, nawa, awan dagijay. Nagadu nga karga nga gamit mi jay.
Ay, naanod pay dagijay?
Ay, bininitan na, nay.
Binigla na ya, bigla.
Agasi magi daldalimanin nga ito dyan.
Oh.
Dua bigla ta, ngarto ti dalumin, nay.
Bigla, bigla talaga. Dam yon, dam.
Agasim ta, amin nga, jay grab mi nga 18.
Oo.
Naanod amin, ah.
Andun yung grass cutter sa tubig.
Amin a grass cutter mi nga dua.
Nayanod?
Ay.
Grabe.
Mit nga akalain na kasjay.
Napanangidrami niya. Ay, no, ayan, oh. Dinaanan ng tubig talaga yan, oh.
Bigla balay ti manok na, eh.
No, nabigla talaga. Bigla talaga yung tubig. Eh, kailangan mo sagbak mo yung bagay.
Ay,
Ang daming nawala dito, naanod yung mga gamit nila. Ayan, kasi ano na yan nila, stock room nila yan, no? Ate, yung stock room yun. Ay, yung grass cutter mo na eh. Ay, hindi pa pwede tumawid yan. Maanod ka ta.
Sapay lang yan.
Dita, nayanod?
Ito, nakakamada to, nag.
Ay, di chin suyod to, eh.
Ay, hindi, puro nga tablaw nga, kwa.
Baka dagta dagita na, naano din.
Tablaw mi, ita ni nga Ano ko na eh.
Ayan, wash out yan, oh. Stock room yan. Ayan, oh, mga grass cutter, oh.
Akin nagamit ko karpintero.
Ta?
Kasi mo kamay. Nay, kami na masing nagkatubo ti kami na. Naabot na Kaya tangki may.
Pati. Pati tangke na anod.
Oy, na ikaw tangki na anod.
Talaga, kuwan, ibaliwan tudtan. Doon ka lang magpatayo, diyan latan eh.
Ay, din na eh.
Ata, ilipat mo na yan. Lesson learned natin, lesson learned.
Uri dapat yun eh, alanganin na ta.
Oh, delikado yan.
Dapat may isang bagyo na, talaga
Matibag ata, no. Diyan, ama, alaw da diyan, papa, diyan.
Minsan na, diyan, duwang grass cutter.
Malaw da diyan, papa, ah. Hindi, no.
Grass cutter.
Ang gandar pa kita, masigod yung madalusan. Gabion. Oh, imbag ta nga naano da, oh, rescue, rescue.
Tara, nalak pa tayo.
Grabe talaga, oh. Huwag kang mag-investment sa mga ganitong tabi ng daan talaga. Maganda tignan, pero pag may mga ganitong sakuna, ubos. Yan. Ubos ang pagkakitaan mo pag ganitong mag-invest ka sa tabi ng ilog. Oh, wala makakatulong sa'yo pag dito ka nadali. Kanya-kanya secure yan eh. Di walang tutulong. Pati yung mga kon dito, wanin.
Ay, dati.
Ah, naabutan. Ah, yung mga saging natin, nagtumbahan na. Taon na naman, bibilangin bago makatikim ng saging. May bago na naman. Ay, yan talaga buhay.